Regret is heavier than failure. Magandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. Napakabigat nung kataga na yun, nung nap- napakinggan ko. Regret is heavier than failure. Pero magandang matutunan ng leksyon yon. Bakit? Kasi sa totoo lang, tayo pag minsan, ang dami natin pinaplano sa buhay. May mga magaganda tayong mga uh, gustong mangyari. Pero hindi natin natutuloy yung mga plano na yon. One way or the other, uh, kaya siya hindi natutuloy kasi it's either natakot tayo, may ibang mga rason bakit hindi natuloy yun. Di ba? Pero, alam mo, mas mabigat kasi yung ano eh, yung, yung, yung regret na yung pinagsisihan mo, yung isang bagay na hindi mo ginawa. Kumpara doon sa isang bagay na ginawa mo pero nag-fail ka. Di ba? Okay lang na mag-fail. Okay lang na mag-fail. Mas mahirap yung magsisisi ka, balang araw, maiisip mo what if kung ginawa mo, di ba? Kasi sa totoo lang, ang failure, ah, parte na ng buhay yan. Mula, mula pagkabata, sa eskwelahan, sa trabaho, sa negosyo, et cetera, et cetera, hanggang matanda ka na, naandyan pa rin yung failure. Pero ito yung dapat matutunan natin. Yung failure na yan, napakadali. Napakadaling bumangon. Ah, kagaya ko, nakailang negosyo na rin kami pinasok. Honestly, uh, nung bata kami, parang nagkaroon kami ng maliit na barbecuehan. Pero ang pinaka tumimo sa isip ko na negosyo namin, nagkaroon kami ng bus. So, nagka- nagkaroon kami ng bus, biyaheng Cavite to Lawton. Yun talaga, nag-fail kami doon. Kasi, ah, ang daming mga problema pala pagka gano'n ang negosyo mo, transportation. So, natuto na ako. Kaya hanggang ngayon, wala akong, hindi ako bumibili na sarili kong truck eh. Kasi natatakot nga ako sa mga kagaya nung nangyari sa amin. Pero okay lang, bumabangon kami. 'Di ba? Every time na magfe-fail ka, bangon ka lang, madali yon. Ang mahirap kasi, yung magre-regret ka, yung pagsisisihan mo. Bakit? Kasi yung pagsisisi na yan, katumbas niyang panahon eh. Kaya ka nagsisisi kasi lumipas na yung panahon at hindi mo na magawa or bakit hindi mo pa ginawa dati. 'Di ba? So yung failure, kaya mo yang ano eh, kaya mo yan bumangon every failure. Tandaan mo to ha, sampung beses ka man mag-fail, ang kailangan mo isang success lang. Katulad sa amin, ilang beses man ako nag-fail, ilang beses man kami nag-fail, sinuwerte ako, naging successful ako doon sa gym business ko, at the same time, naging successful na rin dito sa fabrication. Naging magka- magkadikit talaga yung dalawa na yan eh, kasi kagaya ng, uh, kung matagal ka na nanonood, alam nyo na naloko ako dati sa ano eh, sa fabrication. Nagpagawa ako ng gym equipment dati dyan sa Arpapa kay Jojit. So naloko niya ako. Pero nung una, kaya di ba, failure yun eh. Failure yun nung nag-fail. Pero bangon lang, bangon lang, bangon ako. So anong nangyari?
Kami na yung gumawa ng sarili kong gym equipment. Kasi nakaready na yung ano eh, yung paglalagyan eh, yung maliit na garahe. Pakita natin uli. Yung maliit na garahe na nakikita nyo na yan, available na yung space eh. Yung equipment na lang talaga ang wala eh, di ba? So, ah, para makabangon doon sa failure na yon, kami na yung gumawa ng gym equipment namin. So, ano nangyari? Nagkaroon ng success. Yung success na yon, kaisa-isang success, fortunately, nanganak ng nanganak ng, ng iba pang mga success. Di ba? So, ito yung ano, eh, ito, ito yung tanong eh. Ito yung tanong. Kung niloko ako dati ni Jojit ng R Papa, pwede na ako mag-give up. What if kung gumive up ako, hindi na ako makakapunta rito sa kinalalagyan ko ngayon, di ba? So ito yung regret na sinasabi ko. Nagpapasalamat ako na kahit sabay-sabay, ah, sabay-sabay, sunod-sunod na failures yung inabot ko talaga nung panahon nung ano, nung panahon ng uh, uh, nagtatayo ako ng gym. Papasalamat ako, hindi ako sumuko. Kasi totoo yun eh. Yung failure, madaling bumangon sa failure. Pero napakahirap bumawi doon sa regret. By the way, ito palang gamit na nakikita nyo sa, sa likod is para kay Sir Jos John Desem Swanke ng Caloocan. So, uh, abangan nyo po yung uh, video ni, uh, yung, yung gym na itatayo ni Sir John. Sir John, pag naitayo na yung gym nyo dyan, send nyo sa amin yung, yung video para ma-promote natin. Plus, Sir John, huwag kayong mahiya kung, kung tumatakbo na yung gym equipment nyo, sa gym business nyo, sa, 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 sa tingin ko, mas makakatulong ako sa inyo kung papaano magpatakbo ng gym business nyo. P M nyo lang ako, tuturuan ko kayo step by step kung papaano pa pwedeng palaguin yung gym business nyo. Again, kinocongrats ko, uh, binabati ko si Sir John, si Sir John kasi tinupad niya kung ano yung plano niya. So, walang regret. Walang regret. Napakadali na bumangon sa isang failure pero napakahirap bumawi sa isang regret. Sana po uh, may na-share na naman ako sa inyo at may natutunan kayo doon sa life story, mga personal experience ko yun kasi honestly, hindi ko matatawag na sarili ko na coach. Hindi naman ako nag-aral ng kung ano-ano para magturo sa inyo. Ako, ang ikinukwento ko sa inyo, siguro storyteller ako. Kung ano yung naririnig nyo sa akin, kwento to ng buhay ko eh. Kwento ng buhay ko na isinishare ko sa inyo na sana kapulutan nyo rin ng, ng aral kasi kagaya ng sabi ko, pag minsan maganda lang pakinggan yung ano eh, yung um, success ng mga tao pagka malalaki na kung ano yung mga tamang ginawa nila, di ba? Pero bihira rin naman ang nagkukwento ng mga failures nila kasi pag minsan nakakahiya eh. Oo, ah, kasi ganito, ganito nangyari sa akin ng mga nakaraan eh. Failures ko yun eh, di ba? Pero ako, hindi ako nahihiya na i-share sa inyo yung mga failures ko kasi alam ko, along the way, kapupulutan nyo ng aral yan na balang araw, kung mapupunta kayo sa sitwasyon na yon, huwag nyo nang gayahin. Yun yung napakamahal na matrikula na binayaran ko, matrikula sa buhay na binayaran ko na hindi mo na kailangan pagdaanan pa. Kasi nakita mo na na nag-fail ako doon, nakita mo na na mali yung ginawa ko, huwag nyo na tularan. So, dito sa, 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 sa videos natin na to, sa pinapanood nyo ng mga reels, hindi lang yung success ang naituturo ko at naipapaliwanag sa inyo. Pati yung failures ko, proud ako na i-share sa inyo para nang sa ganon, iwasan nyo na at hindi nyo natularan. So bago natin tapusin, pa-plug ko muna. So, uh, bago ako makalimot, pina-plug ko, meron tayong fabrication sa Talisay, Cebu. Although tinamaan tayo nung bagyo nung uh, sa Talisay, Cebu, pero operational pa rin tayo dyan. Sa Talisay, Cebu is mula noong two thousand twelve hanggang ngayon, operational pa ho kami. Diyan lang kami sa likod ng Pure Gold sa Linaw, Talisay. So malapit lang kami sa S R P. So may showroom din kami sa Tarlac uh, City, sa Matatalaib. May, tar- may showroom din kami sa Lipa City, sa May Lodlod. At meron kami dito, yung main showroom namin sa Cavite City at yung fabrication. So kung nagpaplano kayo magtayo ng gym business, puntahan nyo lang ako. At uh, gladly i-entertain ko kayo. Regardless yan, kung ngayon kayo magtatayo, bukas, makalawa o sa isang taon. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.